Ilang beses na natin nakuhaan to mga kabraso, tong boarding house na to. Ayan. Yun. Sa tingin ko ay good size yung ayon sa tunog. Ayan. Ito.
Di ba mon?
Ha?
Di mon.
Oo.
Lugar. Oo. Hindi. 17.
17. Ayan mga kabraso, ito na yung kinita natin. Ayan. Bali, ano tayo ng 4. Magandang umaga mga kabraso. Ayan po. Balik hunting po tayo. Hindi tayo nakadayo ngayon mga kabraso. Na ano tayo kahapon tsaka kagabi. Walang tigil talaga yung ulan hanggang ngayong umaga. Ngayon ay ayan. Medyo tumigil pero umaambon-ambon na yan. Rinig din natin sa mga ano ng dahon. Yung mga pumapatak-patak pa. Kaya to sinikap natin dito sa malapit lang din. Hunting tayo. Ayan. Pinuntahan natin yung boarding house dito mga kabraso. Sinubukan ko may laman yung kahoy. Ayan. Inanuhan ko na rin doon kasi pagtesting ko kanina may bakas. Pero wala akong tinamaan sa loob. Sinubukan ko dito. Umakyat pala dito. Nang sinundot ko maliit na ano, nahulog. Bago yung bakas kaya sinigurado natin nasa loob. Ilang beses na natin nakuhaan to mga kabraso, tong boarding house na to. Ayan. Yun. Sa tingin ko ay good size yung ayon sa tunog. Ayan. Ramdam natin yan. Yan. Tinatamaan. Mahirap to mga kabraso. Dito. Nakukuha naman natin pero minsan nare-reject kasi. Ano lang kasi yung butas nito. Saka napakakapal nito. Maganda rin yung di na binabawasan masyado kay kapag nasisira, di na pinapasukan yun. Lumalaban lang mga kabraso. Yan ay umuulan na naman. Yan. Sana lang makuha natin maayos ito. Umakyat na naman siya.
Dito. Ay, maakyat nga. Kunin ko lang mga kabraso. Pasensya na at hindi natin mailalapag yung ano. Dahil sa, ayan oh. Kita na natin yung mga patak. Ilan? Babalot muna natin yung cellphone natin. Para safety lang ba? Nakauwi na tayo mga kabraso. Ngayon lang tumila yung ulan. Ito nga pala yung mga nadali natin. Nadali tayo ng red chick. Aray. Haps. Ito good size. Ito yung na-reject oh. Lalaki. Ito yung huli natin kahapon. Yan. Ito naman ngayon. Okay. Bali. Ayos sana kung hindi maulan. Ito yung na-reject oh. Ito yung pinakauna dun sa yung umaambon pa lang. Ito yun. Nakuha natin ng maayos. Laki. Ako hanggang dun sa pagbibinta natin mga kabraso. Maano yung daan ngayon? Maputik. Bali ito. Iluluto na lang natin to.
Yun mga kabraso, biyahe tayo ngayon. Yan yung driver, pinakamagaling na driver dito sa amin. <laughs> Tama ano ngayon, low pressure mga kabraso. Ito, pababa tayo dito. Ito yung daanan ngayon eh. Mahirap.
Kaya ganun ginamit si driver, pare.
Vin Diesel. Yan o, kita nyo naman yung daan. Bali, dinidevelop pala yung ano dito. Ito yung National Road. Kaya nakabuldos yung mga paligid. Malaking daan to kung sakaling matapos. Maray na gud man dida nak mga bilibol. <laughs> Oo. Bali, antabay na lang mga kabraso. Hanggang doon sa buyer natin. Ayan. Aw. Papakita ta irat malupit lagi yan. <laughs> At dito ngayon, may kambagyo yan. Mahawasan ano. Oo.
Dito maluloy on.
Ito kay haglalarom.
Bibiyaw pa ko. Para bumiyahe. Bugor ngani, bisan guti-guti, ginriso.
Ito na mga kabraso yung pinakamahirap na daan. Kaya ayan oh. Bumaba na tayo. Yun yung driver natin. Mauna na tayong maglakad. Woo, espando. Napakalayo pa nito. Hanggang dito sa may barangay. Yung pinakadulo ay doon, no. Dito yung mga nag-aayos. Captain Ball. Oh. Ay, putik. Ito lang. <laughs> Walang iya. Woo! Ayos. Ayos.
Hoy! Mga guwaps! Age!
Welcome to my vlog.
Tilapia!
Hello guys. Shout out. Shout out kami mga taga Cambagyo.
Hello, mga masisipag na workers. Shout out!
Shout out guys. Adi nga tak mga kaurupod.
Okay.
Mano, adi kuan.
<laughs>
Oh guys, wash out anay, wash out.
Mawas out ka dida. <laughs> Agidog.
Anay, wash out.
Maglululo kita. Man.
Wash out guys.
<laughs> Uy, agoy. Kagagaling pa lang natin sa putik. Ngayon pupunta tayo sa pagbibinta. Putikan pa rin. Grabe. Yan, malapit na tayo sa barangay mga kabraso. Ito yung huling putik. Andun na pala yung sinakyan ko. Naiwan na ako. Nakalampas pala. Maski dito sa barangay, ayan, ano rin yung daan. Pati yung court nila dito, oh, na sira din. <laughs> Ayun. Tanaw na natin yung medyo maganda-gandang daan dito mga kabraso. Doon na mag-aantay yung <laughs> driver. Ay mga kabraso, nakarating na tayo dito sa buyer natin, kay Busing.
Sala.
Sala. Una-unahan na lang dito. Sala kuno, abrihan ko na la. Baba. Ha? <laughs> Sala.
Pan ini?
Diri.
Mga lima
Oo.
Mayulit.
May-ada pa hito dagko, ano, bossing.
Sala ini.
Duha.
Sala ini, no, sala.
Duha. Adan kuan.
May-ada, usa pa.
Ay na, tumago ada.
Pareho ito ang binayad. Pareho kada ko na ang binayad din, mahal pa na lima, 2007.
Dakupon, dakupon. Wala.
Ha?
Wala ito.
Ato sa bossing.
Ay na.
Eh, ito.
Di, ay, one.
Ha?
Di, one.
Oo.
Oo. Hindi.
17.
17.
Pakalangan ito, kinaon ba, kontento. Natagol ako rin, kuwan. Malambong. Iya ga, ito nga.
16, kaya.
Ayan mga kabraso, ito na yung kinita natin. Ayan, bali, ano tayo ng 4. 4K. Ayos na. Ayos na yung lakad natin na binagyuhan.